Lalaki pa yan. Bata pa.
Nak, nak.
Bata pa.
Bata pa.
Uy, matuklaw kayo!
Hindi naman tatay nagapantok lang.
Lilingkisin ka lang yan.
Magalit na.
Pagalit na, lilingkisin ka lang yan. Maliit pa.
Busog pa yan, busog pa. Kaya ganyan. Chik, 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 chik.
Gaganyan-ganyan ka.
Uy, huwag itulak. Uy, huwag itulak.
Saan ba nahuli nito?
Sa L T.
Din sa L T. Sa L T.
Sa, saan tatay nahuli?
Hindi talaga sa init yan. Din sa bahay nila, ano, Tekyo.
Oo, naman nakabunga na bunga.
Pinahuli.
Saan?
Bahay nila Tekyo.
Umakyat, umakyat.
Nung, nag, na, nung nasunog pa?
Ay, kila Taytay pala. May tatagay.
Nung nasunog po?
Hindi, dun sa L T.
Hindi, doon po yun. Tara na!
Meron pa nga yung isa eh.
Yan.
Tatagain eh.
Malaki na.
Hmm, malaki na.
Wait lang! Cobra!
Laki, nagugutom na siguro yan.
Ano na Ay!
Kumakain niya ng puting, ano, daga, diba, te?
Out!
Oo, daga.
Hindi lawa ka na.
Kakain niya dila. Ay, ano, daga.
May daga kami din. Ano muna?